Shee! Astigan! Paliko-liko ang agihan. So, ngunyan nganing aldaw, naagda naman ako kan sakuyang primuhon, maarouting daa sinda. Maray sana ta naisip ko kaining agdahon ta bati medyo haloy naman ako dai naka, ano, uro-outing lamang. Pirmi na sana yaon sa harong, mga babluyo naman. So, ngunyan ngani, pasiring kami ngunyan sa Malilipot, no? Inda kung sain kami makarigos ngunyan. Basta niya ako, maiba sana ako. Pinukaw ngani ako, maski tiplaon pa ako. O, ini ang agihan digdi, oh, medyo sadit sana man ang tinampo ang agihan. Kaya medyo apiki ang saindong mga service kung nakakotse kami or ang dara mi nga igdi L300. So makalihis ngani ki halos sarong oras man kami ki biyahe-biyahe. Huni na kami, yaon na kami digdi, ho. Huni yan sa parking area. Ay salamat, ha. Medyo makakamati na naman kitang malipot na, ano, tubig. Sus Maria Josep, makakatana na naman ki diit na alak-alak diyan. <laughs> Maka-excited no pag mga arog kaining uro-outing adi. So, iyon na ngani, hanggang digdi na sana. Fast forward na kita.
Ay, linti na ako, ta painguragon ng mga kararigaws. Oh. Pirila-pila. Yaon kami igdi sa Kabulwangan. Yan, oh. Kabulwangan Hill Spring Resort. Yan, oh. Pag adult, 75, pag 50, pag kids, 50, pag senior citizen, 65. Pwerte ang lakaw-lakaw kay laki na ini, oh. <laughs>